Okay, good morning guys. Good morning. Dito na si Depungol. Ah, magandang umaga sa inyo lahat. Ay, nakakalungkot din. Kahit sana nawalan man ako ng babae sa buong buhay ko, kung nabubuhay lang ang tatay ko, okay lang sana. Eh, ang hirap. Kahit masakit na wala kang, nawala na yung mahal mo sa buhay, ito laban pa rin sa hamon ng buhay ng mundo. At sana po wag na kayo managarilyo tulad ng tatay ko. Eh, yun, nawala ng baga yun. At hindi niya na makayanan kahit lumalaban siya sa kanyang buhay. Ayun nga, mag, wag na kayo magsigarilyo ng todo-todo. Pahaga ano lang, dandahan lang kayo magsigarilyo. Eh kasi mahirap. Mahirap talaga pag nagkasakit sa sigarilyo lang o may dahilan. Ah, hanggang dito lang muna tayo dahil ito ay may trabaho naman tayo. Magtatrabaho, balik trabaho naman tayo dito sa ating ah, kumpanya ng Isya po. Okay po, magandang umaga at magandang umaga po sa inyo lahat. Ah, God bless you na lang po sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga viewers ko. Ah, nood, ah, subaybayan nyo na lang po. Dahil ito ay may gagawin ako. Tuloy ang laban at tuloy ang content na gagawin ko sa construction worker po. Dahil ito ay lahat ito ay malalaman ninyo talaga. Sige po, maraming maraming salamat po. Magandang umaga.